Hindi mo pala alam, may epekto pala to sa utak. Akala mo siguro probiotics lang to sa tiyan. May pag-aaral po na ginawa sa mga atleta. Pinainom po sila ng Lactobacillus Shirota araw-araw. At pagkatapos po ng apat na linggo, tumaas yung delta at theta waves nila sa utak. Yung ibig sabihin lang po, mas naging kalmado at mas nakapag-focus po sila. Pero alam mo po yung nakakagulat. Yung mga hindi po uminom, mas mabilis silang madistract, mas irritable sila, at mas hindi sila nakapag-concentrate. Pero ito po yung kailangan natin tandaan. Hindi ibig sabihin na uminom ka ng probiotics, eh magiging ayos yung lahat. Kung araw-araw pa rin pong fast food, kulang sa tulog, at hindi nyo po maalala kung kailan kayo nag-relax ng totoo, hindi po kasi yan kayang ayusin ng Yakult lang. Hindi po to magic drink. Pero isa lang po itong paalala, baka po sa simpleng pag-aalaga po sa tiyan mo, unti-unti mong maayos yung utak mo. Share nyo na lang po to sa kaibigan nyo laging pagod at lagi na lang lutang.